Lumalabas na nagamit na sa ibang krimen ang mga baril na ginamit sa pagpatay sa magka-live-in na sakay ng bus sa Nueva Ecija. Base sa pagsusuri ng PNP sa mga basyo ng bala, konektado ang baril na ginamit ng mga suspect sa mga insidente ng pamamaril sa iba pang lugar. Lalo raw lumalakas ang posibilidad na mga gun for hire ang nasa likod ng pamamaril. Patuloy pa ring hinahanap ang dalawang gunman na agad bumaba sa bus matapos pagbabarilin ang mga biktima nitong Miyerkules.
Itong mga baril po na ito ay nagamit din po sa tatlong previous shooting incident. Isa po diyan sa Isabela at ang dalawa po ay sa Nueva Ecija. Possibly po, kung sino po yung mga suspects dito sa mga nasabi pong previous incident ay sila rin po ang involved dito sa kaso po involving dito sa dalawang biktima.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.